So what's up mga kanter, panibagong araw, panibagong video naman ang mapapanood. So for today's video mga kanter, maghihila naman kami ng bitana kasi kung mapapansin nyo mga kanter, pakita mo, bagyang humina yung ano, yung hangin tapos yung dagat dito sa amin.
Yan. Yan.
Kaya sinasamantala namin sa pag pag-area ng mga malaking bitana. Yon mga kanter, samahan nyo kami sa aming panibagong adventure. So yun.
Yun mga kanter. So bali si Kanter Albert muna yung hawak ng camera ngayon. At siya yung maghila ng ano. Tutulong siya sa paghila mga kanter.
Oh, tutulong ako.
Yun, balik kahapon pala may nag-area. Hindi kami nakapag-video. Tapos ngayon siya naman mag ano. So yan mga kanter. So pag di umulan mga kanter ay hahaba natin yung video natin.
Oo.
Pero pag umulan, yun para ano, oh, camera natin para sure tayo na hindi mabasa o pasukin ng tubig mga kanter.
Sa safety na rin ng camera natin.
So ngayon pala mga kanter, oh, parang uulan na naman. Yan oh, malapit na.
Ayun.
So yun, bali nagsis nagsisimula na palang maghila mga kanter.
Makulimlim na naman.
Nandyan sa kabila, parte dyan. Tapos yung kabila, nandun rin, parte dyan mga kanter. So yun, sana makahuli sila Kanter Albert ng ano. Labas kasi yung espada ngayon mga kanter.
Oo. Oh, season ngayon.
Espada, oo, season ng espada ngayon mga kanter. Tapos yung sapsap.
Oo.
So yun, sana makadali sila ng marami. Pang-ulam, tapos pambenta. Yun.
Yun, samahan nyo kami mga kanter.
No, ulan na pala mga kanter.
Ulan na nga eh.
<laughs> Ulan na talaga mga kanter.
<laughs>
Yan o mga kanter. Kung mapapansin nyo, nangitim na yung langit. Pero may nagbabiyahe pa, may madami rin turista ngayon dito sa amin mga kanter. Yun kasi. So yun o. Nandun sa kabila na yun, naghihila mga kanter. Tapos yung kabila, nandun rin. Yun o. Lakas na naman ulan mga kanter. Buti at nakapag-area ng maaga. Hindi inabot ng ganito kalakas. So yan. So abang-abang lang mga kanter. Kay Kanter Albert na mag papakita niya yung mga ano, yung paghila.
So yun mga kanter, medyo malapit na yung bitana. So bagyang humina yung alon dito sa amin, tapos yung hangin. Kaya nag-area ng malaking bitana dito sa amin. <clears throat> Wahak. Sabit pa yung net.
May kahoy. Napunit yung net. Tudoy!
Hinay.
Sumabit pa sa kahoy. Siguro nung bagyo pa ito. Bumaon. Ang haba na ng punit.
Oh! Sinap na ako naman.
Ayun. Ang dami mga kanter, mga espada. Ayun oh. Dito pa masarap pati. Oh, ang dami. Labo. Sobrang dami. Ayun oh. Sumabit kasi. Ang daming malalaking sapsap oh. Pare minuhong na. Ang dami mga kanter. Oh, ang dami oh. Sapsap. Sobrang dami mga kanter. Ayos.
Tambak, tambak. Hindi, nalabog na nalabog.
Ang daming mga jellyfish malalaki.
Hindi na daw, mga makatunog.
Ito. Makate.
Agi oh.
Kilag! Bago tambak, kinuong!
Tol. Sumabit kasi sa yero mga kanter. Okay, goggles ko.
Ikaw ang bira na no.
Gloves.
Tuson. Okay. Tapos ang biran. Taga Bulinaw.
Dami oh. Natabunan na kasi yung ano, yung ibang espada. Ang dami yan.
Oy, magagat ka muning! Di gusto kan. Pag kinagat ka ang bira na,
Ayan oh, mga kanter. Ayos muna kami ng lambat.
Ayan o. Oh, zero, dua, tulog. Oh, tulog, down. Zero, dua, tulog.
So ayun mga kanter, na tapos na pala kami maghila ng bitana na isampa na namin sa pangpang yung lambat. Tapos naibenta na rin yung mga espada tapos sapsap. Ang bali, ang kumuha pala ng isda namin yung mga kapwa ko naghihila. Pinapatungan rin nila ng ano, ng konti. Ayun, para may pang bili rin sila ng bigas sa pamilya nila. So ayun mga kanter. Ba, siguro aabutin ng eighty kilos lahat. Lahat-lahat na yung isda, pati yung sapsap tapos espada. Nabigyan na rin lahat ng pangulam yung mga naghihila. Bawat isa ay tigi isang kilo mga kanter. So yan lang po mga kanter, maraming salamat po sa panonood. Sa mga solid supporters natin dyan, sa mga silent viewers, sa laging nanonood ng video natin, maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy pong, at sa patuloy pong sumusuporta sa aming pagbablog, maraming salamat din po sa inyong lahat. At kung bago ka pa lang po sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at share. At i-subscribe na rin po ang aming channel para lagi po kayong updated sa mga video na ina-upload namin. So yun mga kanter, maraming salamat po sa inyong lahat.